Kahit na wala akong pera.
Today, ngayong araw ay may gagawin tayong content, guys. Kung napapansin nyo, gusto ko magpahabol, gusto kong mag-share ng blessing dahil 1 million followers na tayo. At para paminsan-minsan naman eh, puro <laughs> kabutihan naman yung gagawin natin, hindi puro kalokohan, di ba? Tama naman ba mga inaanak? <laughs> Puro tayo kalokohan eh. Magbigay naman tayo ng konting tulong. Ang tawag naman sa gantong pagtulong ay tapos nagbablog ka, tapos tumutulong ka, eh good sa marketing. <laughs> Bakit good sa marketing? Kasi nakatulong ka na, di ba? Kumita ka pa sa vlog kapag maraming nanood. <laughs> Ayos ba? Ayos ba? Ayos ba? Ayos ba mga inaanak? Di joke lang. Bukal sa kalooban natin to, guys. Gusto natin tumulong talaga. Hindi man sa malaking bagay, no? At least makakatulong kahit konti lang. Syempre, nag-request ako muli sa Smoke Moto PH ng mga pyesa. So, nirequest ko to upang ma-share ko yung blessing na natatanggap ko sa araw-araw. Tama ba yung sinasabi ko? <laughs> Hindi kasi ako sanay ng ganito eh. Pero syempre, yun na yun. Basta gusto kong mag-share mga pyesa, mga shock, side mirror, handle grip, galing sa Smoke Moto PH. Ayan guys. So, paano nga ba natin gagawin dahil hindi nga sanay si Krung TV sa mga ganitong content, di ba? Eh, bahala na kung ano yung ano natin. Nandito sa top box ko, syempre, ang top box ko, Smoke Moto PH yan. Smoke top box yan. Kuya. Sama ka sa vlog ko, kuya. Ano muna, usog ka muna doon konti. Ilaw. Kaso, shock sana, hindi pwede shock sa'yo eh. Hindi pwede shock sa'yo eh. Ngayon lang pwede sa'yo. Kung gusto mo to puti oh. Ang dalawa na. Ang Mio lang yung dala kong shock eh. Okay na yun. Ingat sa biyahe. Okay na yun. <laughs> May tropa akong guard dito eh. Binigyan ko rin to ng helmet dati. Sa ano, Zebra. Pero hindi ko alam bibigay ko sa kanya eh.
Ilaw na lang din. Ilaw. Saka to. Ano yan? Tropa ko yan sa ano eh. Sa... <laughs> Ay, nagalit pa si kuya. <laughs> Ang iinit ng mga tao. Tropa ko to sa ano eh. Chip! Tangina, may regalo ka na naman sa akin.
Uy, thank you.
Na-upload ko to ha. Upload ko ha. Binigyan kitang ganyan.
Oh, sige.
Siyempre para makita sa vlog, mabait ako, di ba? <laughs> Apir, apir, apir. Ayan, tropa natin ano. Sino may-ari niya no? Yung Mio na yan.
Hanapin ko?
Oh, may bibigay ako. May bibigay ako sa kanya. Tagas-tagas na rin ata eh. Kaya ikaw may-ari nito ya? Ikaw may-ari? Okay lang, bigyan kita shock tapos upload ko sa ano. Naka-record ako, naka-video ako, nag-vlog ako. Okay lang? Sige, sige. Yun, syempre, para makita nila yung kabutihan natin, pakita ng tao tayo eh. Ano ba to? Shocks. Pang Mio.
Ano pong ano nyo?
Ha?
Ano pong...
Ah, pag gusto mo mapanood kay ano, sa Krung TV.
Kong?
Krung.
Krung.
Oh, Krung TV. Oh, apir.
Krung yan eh. Hindi kayo mga picture. Krung yan.
Upload ko to tol ha.
Thank you, thank you.
Sige, sige. Ingat kayo sa biyahe nyo.
Krung, Krung, thank you.
Salamat, salamat. Ayan, tropa ko.
Sobrang malayo.
Papakabait nga ako ngayon eh. Kaya nga nagbibigay ako ganyan para mukha ako mabait. <laughs> Sige tol, salamat tol. Ay nako. Ganun mag-vlog. Sabihin mo kagad pakay mo for the views. <laughs> Ay nako. Di kasi tayo sanay magbigay-bigay ng mga gamit-gamit guys. Kaya ganun na lang. Pero okay na yun at least, di ba? Hindi ba na tayo makakuha ng maraming views? At least naibigay natin yung blessing na pinagkaloob sa atin, di ba? Na-share natin. Ay makatawid. Damot. Ay magkakasama tayo.
Ya. Motor mo yan, ya? Motor mo yan? Pwede may bigay ako sa'yo pero ilalabas ko sa vlog ko.
Ha?
May bibigay ako sa'yo pero iba-vlog ko.
Sige po.
Sige. Magkano ba gas mo? Sagot ko na gas mo. Para mabait ako sa vlog ko. <laughs> Kaya. Oh. Mabait na ba ako sa vlog ko? Sobrang bait ko na.
Thank you, thank you, thank you.
Galing sa smoke yan.
Salamat po.
Sige pre, sagot ko na gas mo pre. Magkano?
90 lang sa akin.
Sakto mo na 100.
Thank you po.
Di, dinagdagan ko lang yung bitbitin mo para mahirapan ka.
Salamat po.
Kuya, tapos pang merienda mo na yung sukli oh.
Thank you, thank you.
Okay na pre. Salamat pre ha. Abangan mo to ha. Upload ko to ha. Krung TV.
Thank you, thank you. Salamat po. Thank you po.
Thank you, thank you, thank you. <laughs> Hindi niya alam. Pag na-upload ko to, pag nag-viral, doble ang pera ko. Yung 200 na binigay ko, magiging 400. <laughs> Takilag to shit yan. Ayun lang, basta hindi rin naman ako mayaman. Tignan nyo yung lugar namin, skinita oh. Di ba? Yun lang, gusto ko lang i-share yung blessing eh. Ayoko lang masyadong madrama kasi sa mga content-content na yan. Ayoko ng madrama, kaya pag sinabing gusto, bigay ka agad. Ganun lamang.